Gisulti sa labaw sa City Sports Division nga nibiyahe na ang 300 ka mga atleta sa GenSan alang sa Palarong Pambansa 2024. Sumala kay Lady Manalo nga dili sama ang petsa sa paglarga sa mga players aron makaapil sa opening day karong Hulyo 10 sa kasamtangan nga tuig.
Oh, actually kahapon ang iba nilarga na pod. Tong Saturday may naglarga na pod. Even tong July 6, as early as July 6 may nag ano na may nag larga na padtong Cebu. Actually medyo daghan-daghan ta kay kita man halos sa ano sa SRA nakadaog. So hindi ko ma-estimate pero mga siguro mga more or less nasa 300 siguro.
Usa ka inahan ang mobiyahe usab sa Cebu City aron mosaksi sa away sa iyang anak sa Taekwondo nga si Carl Gister Packet sa secondary category. Kulba man daw apan iyang suportahan ang anak.
Ay, perteng nervyosa. <laughs> Dili. Oh, murag Dionisia, murag dili lagi ka kakuan, murag maatik. Oo, dili ma-explain.
Samtang nilarga usab kagahapong adlaw ang boxing team gikan sa Barangay Bula. Sa mga hulagway nga gipasa ni boxing coach Nigel Napoles sa sports complex, nagtagbo ang mga atleta bag-o nilarga. Samtang moapas usab siya karong adlaw. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verjason, Brigada News.